Hello guys, lumabas na pala siya guys sa lupa guys. Kaya pala guys, hindi walang putik. Oh, ayan guys, dito lang yan. Ayan guys, oh. Hi guys! For today's video, nakikita niyo ba yung hinahawakan ko guys? Oh, nakuha ko lang to doon sa Tanim ni nanay doon sa likuran.
tanim ni nanay.
Tingnan nyo guys ha, kung paano ko to kinuha. Let's go! Ganito yon. Hi guys! So ayan guys, meron ako ditong kutsilyo at meron ako ditong tray. Tray ang tawag dito. So pupunta ako doon sa may... Nay, hain na nimo kamutihan, Nay?
No, sa likod.
Adto likod, adto luyo.
Tuloyo.
Alam niya kasi nagba-vlog ako ng mga ngamuti, tinatagalog ako. Nandun daw sa likod ang kamote niya. Ayan, Nay, mangangamuti ako, Nay. Video daw, Nay.
Ala.
Anay, adi ako maagi. Ayan guys, mangangamuti ako dito ng kamote ni nanay. Ayun na yung pamangkin ko, nangunguha na siya ng kamote. May Shopee delivery ka. Ayan, Shopee delivery siya, kaya ako yung magtutuloy manguha ng kamote. So, ayan na nga, pupunta na ako doon at naghahanap ako ng kamote. Ayan guys, ah. So, magpapabidyo ako kay nanay kasi nga, gusto ko tong i-save na experience yung mangunguha ng mga kamote. Ayan yung kamote guys, oh, nandito lang sa tabing, Malapit lang sa bahay.
Yung gabi.
Ayan, may car lang pa. <clears throat> So, go. So, dito ka lang, Nay. Video mo ako, ah. Ayan, guys. Si nanay na magbibideo. Oh, di ba pretty yarn? Okay, so dito na ako. Wow, meron ako dito dala. So, ayan na nga guys. Manguha na tayo. Let's go ng kamote. Lalagay natin dito para... Ganito mo na yung mga dahon. Tapos, itong kutsilyo, igaganon mo. <gasps> Oh my God, guys! Ang laki! Ang laki na kamote. Oh my God. Oh my God, this is my first. Wow! <laughs> Ang laki. O, di ba? Ang laki. Uy, guys, nakaisa na tayo, guys. Lagyan natin dyan, guys. Ayan, guys. Hanap pa tayo. Tapos, ano mo lang yan. Ano mo lang yan. Oh, no. Oh! Ito pa. Isa. Ayan. Ayan, guys. May isa pa, guys. So, hinugasan na. <laughs> Hinugas. Ang linis ng kamote nila dito, guys. Actually, malinis. Wala siyang putik. Alam nyo ba, kakaiba yung mga kamote namin dito, guys. Walang putik. Ayan, dito, dito tayo. Ano pa tayo? Ayan, meron pa. Meron pa akong nakikita. Ay, ayan, guys. Ang laki! Oh, di ba? Ang laki. Putulin natin. Man. Oh. Ayan, guys. Oh, talagang putik, guys. Yung ano dito, walang kahirap-hirap. Ang daming laman dito, guys. Banda, guys. Ang daming laman. Ayan pa, may nakikita na naman ako. Oh, guys, oh. Halika, nakita mo camera, dali. Nakikita ko. Hello, guys. Lumabas na pala siya, guys, sa lupa, guys. Kaya pala, guys, hindi walang putik. Oh, ayan, guys. Dito lang yan. Ayan, guys. Oh. Tigas. Ayan.
Wow! Ang laki! Laki niya, guys. Naka isa, dalawa, tatlo, apat na tayo, guys. Tara pa tayo. Saan banda yung iba? <laughs> Dito, dito, dito. Tayo dito, guys. May mga puno dito eh. Ilang piraso ba to? <laughs> Ayan, no, wait lang. Ayan, dito, dito. Ayan, dito, guys. May nakikita ko dito. May puno dito. Ayan, dito may puno. Guys, oh. Ito pala yung puno ng kamote, guys. Guys, ito yung puno ng kamote. Kapag ganyan, maumpo. Maraming laman yan, guys, okay? Yan, dito muna ako. Ayan na, guys, may nakita na. Ayan. Oh, ayan. Wow! <laughs> Ang laki talaga niya, guys. Sobra, oh. Diba? Sobrang laki niya. Guys, oh. Ayan. Try natin. Ayan, guys. Nakalima na tayo rin kasi. Makati to. Tapos, wait lang. Marami to dito, guys. Kaya po ito yung mga puno na medyo may laman. Dito tayo, dito, dito. Dito tayo kasi makati to. Marami na to. Dito tayo banda. Dito, guys, meron dito puno. Ayun, may puno na naman siya dito ng ano. Puno na naman siya dito ng talong. Ay, hindi. Puno pala. Ayan. Okay, bungkalin natin. Ay, guys, nakakita na ako, guys. Ang laki dyan, guys. Ay, guys, oh. Oh, tingnan nyo. Ayan na. Wow! Ang tigas. Eh, guys. Wow! Sobrang laki talaga niya, guys. Oh. Oh. Di ba? Laki talaga niya, guys. Aray ko, laki. Meron pa ba dito? Meron pa tayo dito? Ayan, guys, nakailan na tayo, guys. Kasi medyo makati na yung likod ko, guys. Ang dami kasi dito mga damo-damo, guys. Dito talaga pag nasa kamote ang kapara. Meron tayo dito isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima, anim na, guys. Anim lang to. <laughs> Anim na, Question.
Ano?
Oh, guys. Wow, ang dami natin. Ang dami natin nakuha kamote, guys. Oh, anim. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, guys, ang gagawin natin. Suman, di ba napakalaki at yun, guys. Oh, ang ganda-ganda. Laki. Sobrang laki. Guys, that's all for today's video. Ganito magtanim ng kamote, guys. Ganyan lang kalawak. Ang dami na nakukuha. At hindi pa siya maputik. See? Bye-bye. That's all for today's video. See you again next vlog pag nagluto na tayo.